Good morning mga idol. Uh, lalabas ako mga idol kay mag-exercise. Kasi kailangan mag-exercise para malakas yung katawan kasi medyo masama pa ang pagkatawan, pakiramdam ko ngayon. Lalabas ako. Uh, mag-exercise muna ako. Ayun mga idol, maliwanag na. Uy! Hala, may nakita ako mga idol dito na nakasabit. Ano kaya? Ayun. Blessing. Titingnan natin mga idol. Ano kaya to? Ah, ibig sabihin mga idol, binigay ito sa akin, di, ni, sinabi to dito dahil para sa akin. Kasi dito nakasabit sa kwan eh. Nakasabit dito eh. Ah, nakasabit sa bintana ko. Ayun, may sabit-sabit ko ko dyan mga idol. Yun mga antina, yun yung mga idol, antina yan. Nilagay ko yan para malakas yung signal ko. Ngayon mga idol, titingnan ko muna to dito sa labas na kasi madilim doon sa, sa kwarto ko. Ayun. Ang labas ako mga idol. Thank you, thank you. Ah, ah, kunin ko talaga to kasi binigay, nilagay doon sa bintana, ibig sabihin sa akin. Sa akin to. Sino kayang nagbibigay? Hindi ko alam kasi nakatulog ako mga idol eh. Oh, uy, mga napakaraming pagkain mga idol. Ayun, blessing mga idol, napakabait. Sino kayang taong nagbibigay nito? Ah, ayun, kailangan magpakisama talaga mga Ah, malamang dito yung mga nakatira sa condominium. Yung mga nakatira dito mga idol. Ayun, sa condominium dito. Sa thank you, thank you ah. Thank you kung sino man taong nagbibigay nito. Ayun, marami mga idol oh, binigay oh, pagkain oh. Ayan. Mga pagkain mga idol oh, marami. Ayun, binigay. Thank you, thank you very much. Maraming salamat. Ayun, mayroon pa oh, salad. Ayun, binigay. Thank you mga ay, thank you, thank you talaga. Ang daming pagkain na marami akong pagkain. Maraming pagkain na uh, binigay sa akin. Oh, thank you, thank you very much. Di ko alam kung sinong tao ang nagbibigay nito mga idol. Kaya thank you. God bless all.